Okay guys, good morning. Nandito kami sa Nuvali, Santa Rosa. Nuvali, Santa Rosa, Laguna. At katapos lang namin magbaba ng semento tsaka hollow blocks. Pahinga muna kami dito sa ilalim ng puno. Ayan guys. Sarap ng hangin guys.
Pero kasi kung ganun pa guys. Tao, ang ganda na sana guys eh. Kaya ako guys, ano ba yan?
Oh.
Tumama pa sa mukha ko guys. Nalatak naman ni Jeff guys, may babaeng ganyan kahapon buhok. Naghangin naman, tumama sa mukha ko guys yung buhok eh. Pero chicks siya guys.
Chicks.
Hindi na ako nag-react.
Akala ko nalaglag na yung lalaki doon, may biglang may lumagabog eh. Oh, yung nagwi-welding. Gulat kami doon, nainom ako ng tubig eh.
<laughs>
May lumagabog doon sa plywood eh.
Pagkita akala mo lang guys, laglag. Grabe. Nakakita ka na guys? Yung personal, nalaglag. Yung as in nalaglag talaga siya guys, pagbagsak. Nakakita ka na guys?
Hindi pa.
Nasagasaan na tao guys.
Ako nalaglag.
Ay, okay. Nakita ko, nalaglag na.
Nalaglag ako sa puno ng kape.
Ay, tsaka dito guys sa truck.
Oh.
Nalaglag ka dyan guys, kita-kita ko talaga.
Oh, sa truck. Oo, pala na. Oo. Oh, baba nakita ko.
Sige. Kasama talaga tayo nung guys. Nagbabantay tayo ng graba, nadulas ka guys. Kamali ka na. Tapos hindi ka guys agad nakatayo guys.
Unang tumama yung puwet ko eh.
Oo.
Sakit eh.
Akala ko guys, di ka napapasok kinabukasan guys eh. Ay, nag-update yata yun guys.
Oo.
Oo, hindi. Parang nag-update yata guys.
Hindi. Ay. Oh, half day yata yan.
Tapos kinabukasan pumasok ka.
Sakit ng puwet ko eh.
Oh guys, una kasi guys, puro graba pa yung binagsakan mo, sakit nun guys.
Ay.
Eh, nasagasaan na tao guys, nakakita ka na guys. As in, nakasagasaan talaga guys, nakakita ka na.
Oo. Hindi pa. Pero yung ano, yung bumangga, nakita na.
Hindi pa guys. Bumangga guys, ah.
Bumangga talaga. Ano, hindi naman nakita bumangga. Ano siya, nakita ko, nakahilata na siya.
Nakahandusay na siya guys.
Oo.
Ah.
Ang laking tao pa naman. Wasak yung ulo eh.
Huh? Dito ba guys sa ano yan? Dito guys sa may PNPA?
May UP. Ay, UP, PNP pala.
PPA.
Sarap magpahinga guys dito sa ilalim ng puno. Lakas ng hangin dito guys. Ayun oh. <laughs> Hindi pala naka-play na.
<laughs>